May gagalang super tindera, kaso paalis ka na nga lang, may bibili pa. Nakakaloka. Yung tipong, ang bango-bango mo, pinagpawisan ka pa. Bago makaalis, hulas na, di ba? O ayan na nga, bago tayo umalis, ay kailangan natin mag-O O T D check. Check out lang sa Rosejam Online Shop ang ating mga collagen, sunscreen, beauty products, at syempre, marami pang iba. Ayan o. Yan o. Aha. Aha. Alright. Ayun na nga, lumayas na nga ang Madam Negosyante ng bayan. Saan punta mo, te? Diyan lang, sa tabi-tabi. Hindi ko na nga kayo sinama kung saan ako nagpunta. Syempre, secret. Chares. Bago nga ako umalis, naging tendera muna. Pagbalik, tendera pa din. Sana all tendera. Check agad natin ang ating mga super ref-ref at maglagay agad tayo ng mga pampalamig. Kasi alam nyo naman, pag walang super tindera, walang nag-check, check, check. Kaya naman, pagdating natin, super tindera in action agad. Actual bentahan agad sa Rosejam Minimart. Energy, energy. Syempre, nakagala yan. Kahit two hours lang nakagala, malaking bagay na yun sa isang super tendera ng bayan. Alam nyo naman, ang buhay tendera eh, minsan, minsanan na lang makalabas ng tindahan. Oo. Paminsan-minsan, gala-gala din pag may time. Mag-me time din. Syempre, hindi naman puro tinda. O, diba? Nakagala lang yan. O, pasayaw-sayaw na. Yes. Ten, tereren, dededededen, tereren. Ganun. Linggo nga yan, kaya whole day duty tayo sa Rosejam Minimart. Morning duty, afternoon duty, evening duty, all day duty duty. Sana all may duty. Pero syempre, may break time two hours nga kasi nga gumala tayo sa mall. Pasyal-pasyal lang. Umikot-ikot lang. No, nahilo ako, balik na agad. Ganun. Oo. Time talaga nakara- nakakaramdam tayo ng pagod sa pagtitinda, yung feeling mo, ang lungkot mo, parang kailangan mo mag-unwind-unwind, pero pag ginala mo lang yan, lumabas ka lang, ayan, magiging happy na ulit, ganon. Relate ka ba? O di appear. Tayo mga tindera ngayon, kunting gala, maraming tinda, gano'n na tayo. Siyempre, iba na yung ating priority, hindi naman pwedeng puro lang tayo gala-gala. Hindi, kung gala-gala lang tayo, di wala tayong kita-kita. Oo, konting gala, maraming tinda para marami ding kita, ganun.
Pag nabibigyan natin ng time yung sarili natin, iba talaga yung aurahan natin. Tingnan mo, oh, pakimbot-kimbot pa yan. At syempre, kailangan din naman mag-rest ng Madam Negosyante. Kailangan din kumain pag may time. Kaya naman, si Super Tindero Indoy naman ang naka-duty. Ayan, dinumog siya ng mamimili. Ayan, nagtawag ng rescue. Syempre, kahit kumakain tayo, kailangan natin lumabas kasi ang dami ng mamimili, hindi na kinakaya ng ating Super Tindero Indoy. Kasi dito ta- talaga sa Rosejam Minimart sa gabi, dumudumog ang mga tao. Oo. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Kuha sa C C T V. Iba-iba ang kanilang binibili. School supplies, may alak, may pambaon sa school, lalo ay linggo yan. Kaya naman, dumog is real talaga. Thank you so much sa mga mamimili ng Rosejam Minimart at thank you so much din sa ating mga viewers, followers. Thank you for watching. No hate, love, love lang tayo. God bless us all. Mabuhay tayong lahat. Stay happy, stay beauty like me. Thank you for watching. Babus!